Alright mga tropa, shout out channel lahat, magandang tanghali. Dito tayo ngayon sa Cubao. Update na naman natin yung mga ukay-ukay dito. Balik Cubao tayo. Si Kuya Bimboy. Ayan, tingnan natin yung mga sapatos dito kung naka yun, 50% off. Mga tropa, tingnan natin yung mga sapatos dito. Ah, ito. Tapos ito na, tingnan natin kung magkano to. Yun, 780 lang uli siya ng 10%. Eh, magkano na lang ito katropa. Pwede nito, kaso lang swilas nito, maano na. Gasgas na mga tropa, pudpud na ito. Tingnan natin yung Air Force 1. Yun, madumi lang yung loob. Tapos yung swilas madumi rin, magkano lang. 880, less siya ng 20% at 20%, 10% pala po. Sorry mga tropa. Kaso walang makita ang size. Tara, tulungan yung mag-fix dito. Let's go, alright. Tingnan tropa yung location Farmers Cubao yun, no? Tapos tawid lang kayo, may makita kayo dito ukay-ukay. Ayan, uncommon trending ukay-ukay. Tabi ng PC Trading. Tapos doon meron yung Tepanger ukay-ukay din. Dito muna tayo mga tropa. Tingnan natin kung ano meron sa loob. Tara, pasukin natin. Yun. Shout out sa inyo lahat mga tropa. Ano, yung mga sapatos dito naka 10% off. Ayan, dito sa kabila. Tingnan natin kung anong meron. Yun. Shoes, 10% off. Okay, okay. Tara, tulungan nyo mag-fix dito. Hanggang dulo. Let's go. Alright. Ito, tingnan natin yung K-Swiss nito mga tropa o triple white to. Wow, ang ganda nito katropa. Ang linis oh. Ang ganda pa ng swilas. 980 lang. Less siya ng 10% off. Tingnan natin sa loob yung size nito kung anong size. Yun. Size 11 oh. Medyo malaki mga tropa oh. K-Swiss oh. Mga naghanap ng K-Swiss dyan. Triple white. Ito kay partner niya mga tropa oh. Goods pa rin oh. Ganda na ilalim pa oh. 980 lang. Less siya ng 10%. Ito tingnan natin yung New Balance nito na 992. Ang ganda nito oh. Magkano lang siya? 1,2. Goods pa ilalim. Tingnan natin yung size. Yun. Size 10 mga tropa oh. Ano, US size 10. Mga trip nito oh. Ang ganda nito ng New Balance katropa ng 992. USA. Ganda na ilalim pa. Tapos tingnan natin yung kapares niyan para hindi tayo lugi mga tropa. Yan oh. 1, 2. Hindi siya ng 10%. Ayan. Okay, okay. Update tayo. Yun yan. Size ano to? Size 9, size 10.
Ito, tingnan natin tong New Balance na to na 574 New Balance. Oh, ganda ng color din to. Tingnan natin ilalim. Yun, goods pa ilalim mga tropa. 880 lang. Oh. Less siya ng 20, 10%. Mura lang dito katropa. Tapos less pa ng 10% oh. Magkano lang to? US size 8. Ito yung partner nyo. Goods pa rin mga tropa oh. Goods pa ilalim. 880. Less siya ng 10% ito. New Balance pa rin mga tropa na classic ko. Kaso lang insole nito, medyo podpod na, may issue na rin yung loob nito. Ito yung kapartner nyo. Ganun pa rin mga tropa, may issue rin. 880. Ito, ASIC oh. Tingnan natin to kung goods pa ilalim oh. 780 lang oh. Wow, mura lang tropa, less siya ng 10%. Ayun oh. US 10.5. Ito kapartner nyo. Goods pa rin ilalim ito. ASIC ang gaano. Pang forma, pang arabas nyo. Oh. Pang running shoes. Ito, tingnan natin yung Nike nito katropa. Nike na Air Force 1. Uy, goods pa ilalim mo. Mura lang to. 1-2. Tapos less siya ng 10%. Tingnan natin yung size sa loob. Baka lang katropa ito. Naghanap ng Nike Air Force 1, no? Size 9.9, no? Size pala, 9.5, <laughs> sorry. Kaya partner nyo. Goods pa rin mga tropa, oh. Ang ganda ng ano, kaso may konting mancha lang, oh. Ganda na ilalim pa. 1-2 lang, oh. Hindi siya ng 10%.
Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard?
So, tingnan natin yung Adidas na Ultra Boost na to. Kahit saan okay-okay, meron talagang Ultra Boost na to. Pagka ano lang to, 880 lang siya, oh. Okay pa yung swelas nito. Tingnan natin yung size. Yun, US size 10, made in Vietnam. Ganda nito tropa, kaso lang medyo ano lang to, color waste na, oh. Goods pa ilalim, 880 lang. Hindi siya ng 10% off. Ito, tingnan natin yung Nike na to. Yun, Kyrie Irving, oh. Yun. Swelas, yung ano lang, pudpud na konti, 980. Hindi siya ng 10% off. Tingnan natin yung size nito. Yun. Size 8 mga tropa, oh. Ang naghanap ng Kyrie Irving yung pang basketball, oh. Kaso lang may issue nitong swelas ito. 880. Hindi siya ng 10% ito. Tingnan natin yung Under Armour to. Oh, 850 lang siya, oh. Mura na tropa to. Pang running shoes. O, Under Armour, anong size? 10.5. Hindi ka parte nyo. Yun, ang ganda pa ng insole, oh. Puting-puti pa mga tropa.
Ito mga tropa, gwapo na New Balance ito na 574. New Balance na 574. Kaso lang issue nito, swelas mga tropa, pudpud na oh. 980 lang, less siya ng 10% off. Tingnan natin size. Yun, size 8 US. Taga-partner, gwapo sana katropa to. Kaso lang, ang issue nito, swelas oh. 574 oh. New Balance 754. Ito mga tropa, Jordan oh. Wow, ganda pa ng ilalim. Kaso medyo mahal to sigurado kasi medyo goods pa eh. Ano, 1.8. Tapos less siya ng 10%. Tingnan natin yung size nito. Ay, ang ganda pa ng loob mga tropa. Walang issue, walang punit oh. Kaso hindi natin masilip yung size nito sa bandang dulo. Ang ganda ng Jordan nito tropa oh. Kinis pa oh. Walang masyadong issue. 1.8, less siya ng 10%. Siguro mga size nito 8.5. Ito, tingnan natin yung Nike na to. Oh, na triple black oh. Goods pa ilalim oh. Magkano? Yun, 1.2. Ang presyo nito, less siya ng 10%. Tapos tingnan natin size. Para sigurado tayo mga tropa. Para hindi kayo na magtanong. Yun, size 9. Napaos na ako mga tropa oh. Kahit na yung boses ko, size 9. Ang Nike nito, ang ganda nitong Nike oh. Black and white. Taga partner nyo. Tingnan natin. Yun, goods pa rin oh. Ganda ng forma nito katropa, Nike oh. Black and white. Ganda ng loob pa oh. Ganda ng swilas. Solid pa, goods na goods pa. Ito katropa, tingnan natin Jordan na to oh. Wow, gwapo pa. Sigurado mahal to mga tropa pag ganitong style ng Jordan oh. Ah, oh, yan, tingnan nyo naman oh. Wow, 2,000. Kaso hindi siya ng ano, hindi siya ng 10%. Tingnan natin yung size nito. Yun, US size 11 oh. Pag naghanap ng Jordan mga tropa dyan, size 10, size 11. Kaso medyo mahal to, 2,000 pa. Pero less siya ng 10%, goods pa yung partner nito. Ano pa tayo mga ito? Nike na pang running shoes, Nike na Pegasus oh. Magkano? 980 lang. Size, yun, size 9.5 mga tropa. Ito kaya partner nyo. Goods pa rin no. Pwede yung pang running shoes, pang forma, pang harabas yung araw-araw. Nike na Pegasus, gaan. Pang running shoes. Ito mga tropa, ang ganda nito oh. Nike SB oh. Kaya ano, kita nyo mo, Nike SB. Na pang forma. Ang ganda ng ilalim pa, solid pa mga tropa oh. Magkano ang presyo? 880 lang, mura lang. Tapos less siya ng 10% oh. Baka trip nito mga tropa oh. Naghahanap ng Nike SB ng pangporma. Simple lang forma nito. Ito kabarda nyo. Kaso lang may issue sa loob mga tropa, may mga punit na rin oh. Hindi natin makita ang size nito. Yun lang. Ang size niyan. Yun lang, hindi natin makita. Yun, 8.5 mga tropa ang size nito, Nike SB.
Tropa, tingnan natin to. Yun, Lotto. Nasa ukay-ukay. No? Ang ganda pa ilalim mga tropa. Oh. Mura lang siya. Oh. 980, less siya ng 10% off. Tingnan natin yung size nito. Mahilig dyan sa Lotto na sapatos. Oh. 8.5 mga tropa ang size nito. Teka parte nyo. Kaso may issue na rin. May punit na rin sa loob. Lotto. Tapos tingnan natin tong Adidas na to. Kaso may issue na rin. May punit na rin sa loob. Yung swilas, ganun rin. Issue rin. Magkano? 880. Teka parte nyo, ganun pa rin swilas nga tropa. May punit na rin, may pudpud. Ito, Skechers, oh. Tingnan natin to. Yun, goods pa ilalim, oh. Magkano yun? Hindi natin makita. Hindi natin nasilip yung size nito. Presyo, ah. Magkano lang, magkano, sorry. Size nito, size 7. Skechers, oh. Teka parte nyo mga tropa. Tingnan natin baka nandito yung size, ang magkano ang size, presyo pala. <laughs> Nalilito na ako, ah. So tingnan natin yung Nike nito mga tropa, black and white yung color nito. Magkano lang siya, oh. 980 lang siya ng 10% off. Goods pa ilalim nito. Pang running, pang running, pang, oh tama, pang running, pang forma, oh. Ayan ang size nito mga tropa. 8.5. Ito yung kaparta. Ang ganda nito mga tropa, oh, gwapo. Simple yung ano nito. Style, oh, 980. Hindi siya ng 10% off mga tropa. So tingnan natin Reebok na to. Ang ganda ng ilalim mo. Ito ang pinakamura nila katropa. 480. 480 tama. Kaso medyo maliit lang, oh. 7.5 Reebok. Ganda ng ilalim mo. Pang forma, pang ganda ng style nito mga tropa, Reebok. Tapos ito, tingnan natin yung Adidas na Ultra Boost to. Yun, 1 to. Goods pa ilalim nito. Adidas, kaso medyo malaki katropa. Yun. Made in Vietnam mo. Size 9. Ito nga partner nyo. Ganda pa rin, oh. Sulit pa rin mga tropa Ultra Boost na to. Ganda na ilalim. Goods pa, oh. Ito pa mga tropa, oh. Air Force 1, oh. Baka trip nito. Kaso lang insole nito medyo gas-gas na mga tropa. 980 lang to. Tapos less siya ng 10% off. Silipin natin yung ano nito. Size sa loob. Goods pa yung sa loob ng tropa. Wala masyadong issue. Nandun orig na insole. Tingnan natin dito sa kanyang ano, pares, baka nandito yung size. Ayan, tingnan natin to. Yun. Yun, oh. US 10.5 mga tropang size nito. Nike na Air Force 1, 980. Less siya ng 10% off.
Ito mga tropa, tingnan natin Jordan na GT to. Kaso lang issue nito. Swilas, pudpud na oh. Puting-puti na yung swilas to. Kaso medyo mahal pa. 1.4. Nike Air Zoom na Nike Jordan na GT. Ayan. Tingnan natin size nito kung anong size. Ang mahilig dyan sa GT Jordan oh. Yun, 8.5 mga tropa oh. Kaso ang issue nito, swilas lang, pudpud na. Gamit na gamit na yung swilas nito. Tingnan natin yung isang partner nito. Ganon din mga tropa oh. Presyong 1.4. Kaso, ano ito, swilas lang yung diferensya nito. Yun mga tropa oh. Ang ganda ng Jordan na to na triple white oh. Tingnan natin ilalim. Yung goods pa ilalim. 1.5 ang presyo tapos di siya ng 10% off. Yun. Size 8 mga tropa ang size nito. Mga trip nito oh. Jordan na pang babae, pwede rin pang lalaki to. Ang mid-cut to, triple white. 1.5, di siya ng 10% off. Ito tingnan natin itong anong sapatos to. Yun, HRM mga tropa oh. Goods pa ilalim, kunting gasgas lang, 880. Di siya ng 10% off. Yun, ganda nito mga tropa oh. Pang porma, pang harabas, araw-araw. Ayan oh. Goods pa ilalim. Ito mga tropa, tingnan natin yung Nike nito kung magkano. Goods pa ilalim. 1.5, di siya ng 10% off. May bawas pa. Tapos magkano ang size 9. Ito yung kapartner nyo. Oh, di ba? Ganda ng color din nito, tropang Nike na to. Nandun pa yung rig na insole. Goods pa ilalim, kaso medyo mahal pa. 1.5, hindi siya ng 10% off. Ito, tingnan natin Nike pa rin mga tropa. Gwapo ng Nike. No? First time mo nakita ang Nike na to. Gandang style nito mga tropa. Oh, ang ganda na ilalim. Kaso medyo mahal pa. Magkano ang presyo? 1.5. Yun, 1.5 mga tropa. Ang ganda nito. Ano, Nike nito. Yun, 9.5 mga tropa. Oh. Naghanap ng Nike dyan na 9.5 oh. Ganitong style oh. Oh, 1.8 pala, sorry. 1.8 pala yung presyo nito. Pero less siya ng 10% mga tropa. Ito, New Balance. Wow, ang ganda ng New Balance ito. Style ano ah. Oh, 880 lang oh. Less siya ng 10% off. Tingnan natin yung size nito. Kung anong size yun. Size 8. Ito yung kapartner niya oh. Wow, goods pa rin mga tropa oh. Yun, ito. New Balance pa rin na 990. Wow, ang ganda ng ilalim. Magkano lang siya oh. Murang-mura lang mga tropa oh. 880 lang siya oh. Ito yung kapartner nyo. Kaso lang may issue na tropa to. Pwede na ito pang rabas nyo. 850 lang oh.
Yun, Nike pa yung mga tropa. Bumaba ang Nike dito. Magkano ang presyo nito? Yun, 1,280. Hindi siya ng 10%. Tingnan natin size yun. Size 10 mga tropa. Ba't ito? Nike oh. Ito ay kaparte nyo. Ganda nito mga tropa. Sulit pa yung ilalim. 1,280. Hindi siya ng 10% off oh. Ganda ng color nito. Simple lang siya. Ito, tingnan natin yung Vans ito. Meron din silang Vans dito. Goods pa ilalim mo. 780. Hindi siya ng 10% off. Yun lang. Yan o. Vans. Kaso hindi natin makita ang size nito mga tropa. Siguro mga size niyan mga 8.5. Teka partner nyo. Hindi natin talaga makita. Kaso nabura na rin yung size dito sa kabilang pares nyo. So mga 8.5 or 9 mga tropa. Simple ng Vans na to. Pamporma, pangarabas. Ito pa. Tingnan natin yung ano nito. Air, ano, Converse All-Star, oh, 880 lang. Size, ano, size 9, size 6. Yan mga tropa. Kaso lang yung insole nito, yung sole nito, medyo ano na, color waste na, oh. Pero kulang lang yan yung mga tropa sa linis. Yun, K-Swiss, oh. Yun, magkano lang? 580. May meron ka ng K-Swiss dyan, oh. Kaso medyo maliit lang. Size 7. Ito ay kaparte nyo. Oh, di ba? Mura na tropa to. 580, less siya ng ano, 10% off. Ito tingnan natin to. Kung ano to. 1, 2. Caterpillar, yan, Caterpillar yata to mga tropa. Anong size niya, no? Yun, size 9 mga tropa. Size 9 o size 8. Teka, parte niya mga tropa. Oh. Ganda nito, pang forma, oh. Caterpillar nga, oh. 1,280. Hindi siya ng 10% off. Ayan. Ito, tingnan natin yung Nike na DM6. Yun lang, magkano presyo. Mura lang yun. Ah. Yun, nahulog lang, sorry. Buhay pa yung ano na to. Nike na DMX na to, ah. Anong size nito? Yun, size 9 mga tropa. Baka trip nito, oh. Nike na pang running, pang forma. Ito ang kaparte nyo, oh. Di ba? Goods pa rin, oh. Mura lang, 780. Ito, tingnan natin to kung anong sapatos to. Yun, 980. Size 9. Lining? Lining ba to o ano? O lining ng mga tropa, oh. Goods pa ilalim. Hindi siya ng 10%. Ito ay partner nyo. Goods pa rin, oh.